So guys, tara. Pasok na ako. Ang oras pa lang dito ay nine forty. Maaga talaga ako pumapasok guys. Kasi nga naniniwala ako na if you are early in December, you get bonus. <laughs> Sana may pa-bonus. Ito yung aming generator. Bubuksan yan mamaya. Na rin natin yung ating Christmas tree. Christmas ngayon, kailangan na. Kasi umaga guys, kailangan natin ng positivity para maraming benta. I-on ang generator namin kasi kapag hindi i-on, naku, baka pasukin kami ng mga magnanakaw. Kamusta mga kababayan? Ako pala si Pinoy in Africa. So ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo kung ano yung challenge namin dito sa, sa Africa. Particularly dito sa pinag-i-stayan ko. So pag andito ka sa Africa, asahan mo na na hindi stable ang ilaw. So ang tahimik ng lugar ko ngayon kasi nga six thirty pa lang ng umaga, wala nang ilaw. So medyo mainit. Pero antayin lang kung magkakaroon. Pero ngayon, nine A M na, wala pa din siyang ilaw. So mahaba-haba ang pagpa-brown out dito. At dito hindi sinasabi kung magba-brown out ba for the whole day. So alas diyes ang pasok ko. Meron kaming generator, pero yung generator saka lang yan in- ini-on kapag ano na, office time na. So kailangan din dito talaga magtipid din pagdating sa fuel kasi hindi talaga namin alam kung hanggang kailan darating yung ilaw. So ngayon, it's time for me na maligo at maliligo ako na walang ilaw. Ang banyo madilim kasi doon. So kailangan natin ng cellphone. So dito kapag walang ilaw, ang daming apektado. Hindi ka rin pwedeng makapag-pump ng tubig. So ibig sabihin nun, kung anong merong tubig sa banyo namin, yun yung gagamitin naming panligo. Mabuti na lang meron kaming mga timba-timba na pinag-iistakan ng tubig. So kapag tinawag ka ng kalikasan, so meron kang tubig na magagamit. So let's go. On natin yung ilaw. Ayan. Wala. Walang umiilaw. Kasi wala nang kuryente. Maligo na tayo.
So, ito yung tubig na sinasabi ko na naka-stock. Ayan. Malinis naman yan. So guys, ligo time kasi nga gagamitin ko yung aking cellphone. Flashlight! Feel ko magtatagal talaga tong brownout na to. Siguro hanggang alas otso to ng gabi. Ganun siguro katagal to ngayon. Dito kasi guys, walang abi-abiso. Hindi mo alam ang rason bakit brownout, mga ganyan. Buti na lang dito sa room ko, I have a window na kahit papano may reflection of light coming from the outer space and to the universe. So, bihis na. So guys, tara. Pasok na ako. Ang oras pa lang dito ay nine forty. Maaga talaga ako pumapasok guys. Kasi nga naniniwala ako na if you are early in December, you get bonus. <laughs> Sana may pa-bonus. Takot naman ako doon. Dilim. Ito yung office namin ah. On natin. Wala pa eh. Wala pa. Guys, by the way, Merry Christmas pala ha. Oh. Pailawin ko yan mamaya pag may kuryente na. So, kahit maaga ako, kung wala namang internet, hindi ko rin naman magawa yung ano, yung trabaho ko ng maaga. So, antayin natin magkaroon ng kuryente. Meron pa namang ano, twenty minutes. Bonjour! Bonjour, mon ami! So guys, umaambon siya, pero mainit naman, na makulimlim. Check natin yung kapitbahay, yung generator niya. Andyan yung generator nila, ayan, tumutunog. Dyan. Yun yung aking room. Ito yung aming office. Ito yung aming generator. Bubuksan yan mamaya. Hey! So, they on the gen. So, yung generator namin guys, hindi kaya ng pangmaramihang aircon. So, mga ceiling fan lang yung pwedeng i-on, mga ganyan. At least, magagawa na rin natin yung trabaho natin. And with special coffee from Edmark. Reggie's Coffee. Kung meron kayong mga nararamdaman sa puso, mga ganyan, drink Reggie's Coffee. Or kung meron kayong diabetes, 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 in, ano pala, international. If you have diabetes, you can drink our Reggie's Coffee. Very, very good for your health. To lower down your bad cholesterol. Sponsor yan ng today's video. Let's go! Work mode. Naka-on na ang ceiling fan. Pero hindi siya gaano malakas. I-on na rin natin yung ating Christmas tree.
Christmas ngayon, kailangan na. Kasi umaga guys, kailangan natin ng positivity para maraming benta. Di ba ang cute ng aming Christmas tree? Oh. Merry Christmas pala sa inyo lahat ha. So work na tayo. Tignan natin kung hanggang ilang oras ang brown out.
So guys, alas dos na at ngayon pa lang nagkaroon ng ilaw. So thank you, thank you naman. So at least, di ba, makakatulog tayo ng maayos mamayang gabi. And of course, matatapos natin yung trabaho natin ng maayos at mabilis. At syempre, makakausap natin yung family natin mamayang gabi.
Hello guys, update ulit. Ang oras na dito ay nine thirty-eight at brown out na naman. Kaka-brown out lang. Nanonood ako eh, kaso nag-brown out. I-on ang generator namin kasi kapag hindi i-on, naku, baka pasukin kami ng mga magnanakaw. So, yung kasama ko na Pinoy, bumaba na siya para i-on yung generator kasi ako, hindi ko talaga alam mag-on ng generator. Pasensya na. Antayin natin yung ilaw. Ayun. Ayun. In-on na niya yung generator. Kabilin-bilinan niya sa akin, patayin ko daw ang aircon ko. Feel ko kasi konti na lang yun naman ang fuel. So I have to off my aircon. Tanggalin ko siya. Yan pala yung lapida <laughs> sa room ko. Busy. Sige na guys, thank you so much for watching ulit. Bye! Ano yan? Naglagay ako ng Vicks kaya medyo ano.